Alam mo ba, lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Pero ang tanong, paano tayo maliligtas mula sa kasalanan na humahadlang sa atin para mapalapit sa Diyos? Sabi sa Biblia, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, Roma three three, ibig sabihin walang sino man sa atin ang perpekto, at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, hindi lang pisikal, kundi spiritual na pagkahiwalay sa Diyos. Pero may magandang balita, hindi tayo iniwan ng Diyos sa ating sitwasyon, may inilaan siyang paraan ng kaligtasan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan three sixteen. Si Jesus ang nagbayad ng ating kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at pagkabuhay na muli. At ngayon, ang kailangan lang natin ay magsisi, sumampalataya kay Jesus at tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabi sa Gawa three nineteen, kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Kaibigan, hindi aksidente na narinig mo ito ngayon. Ang kaligtasan ay libre, handog ng Diyos sa iyo. Hindi ito dahil sa mabubuting gawa, kundi dahil sa pananampalataya kay Kristo. Kung nais mong tanggapin siya, sabihin mo mula sa puso. At tandaan, kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, narito ang lahat ay bago na. First Corinto five seventeen. Marami tayong tanong sa buhay. May bakit may kasalanan? Paano ang tamang paglilingkod sa Diyos? Ano ang tunay na daan ng kaligtasan? Inaanyayahan kita na makinig sa Mass Indoctrination, libre, bukas para sa lahat at tanging Biblia ang batayan ng aral. Kung interesado ka, i-message mo ako sa comment section para maibigay ko ang detalye. Tandaan, ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay hindi kailanman sayang. Ito'y gabay tungo sa bagong buhay.